Good day, mga ka-sports natin dyan. Game day nga ngayon ng Akari Chargers kontra sa defending champion Creamline Cool Smashers. Sasabak na nga ang ating mga Ate Chona at meron na naman nga silang papatumbahin na isang team. Makikita nga natin, mga ka-sports natin dyan, na hindi na rin ngayon basta-basta ang Akari Chargers matapos ngang pataubin nila ang kupunan naman ng Chery Tiggo. Simula nga nang natalo ng Akari Chargers ang Chery Tiggo ay lumakas na nga ang kanilang loob at nagkaroon nga sila ng mataas na confidence, kung kaya nga halos hindi rin sila masyado napapatumba ng mga malalakas na team at kung mapataob man sila ng ibang team ay halos napahirapan nila ito. Umubra naman kaya, mga ka-sports natin dyan, ang angking kagalingan ni Eli Soyud sa ating mga Ate Chona? Atin nang kikilatisin sapagkat sure tayo na papataubin sila ng Creamline. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na! Alam nyo ba, mga ka-sports natin dyan, na mamayang alas 4 ay sasabak na nga ang team nga ng Swaggers versus sa Ate Chona team? Ngayon, mga ka-sports, ay mainit talaga na pinag-uusapan ang Akari sapagkat nga marami nga ngayon mga naiinis sa team na ito na lalo higit makakaharap nila ang sinabihan nga ng jowa nga ni Eli Soyud na mga Ate Chona daw di umano ang nasabi nating Creamline Cool Smashers. At sa paningin talaga ng mga fans ng Creamline ay talagang mainit itong si Eli Soyud, kung kaya nga ngayon, mga ka-sports natin dyan, sa muling harapan nga ng Akari Chargers versus nga ng Creamline Cool Smashers, sigurado tayo na dudurugin ito ng Creamline team. Alam naman natin, mga ka-sports natin dyan, na never pa talagang nanalo ang Akari kontra nga dito sa defending champion na Creamline. Pero ngayon ay mas matatag na ang Akari sapagkat mas pinalakas na nga ang kanilang mga players, lalo higit ngayon nasa number 1 top scorer nga ang nasabi nating si Dindin Santiago Manabat, at ito naman si Ezra Madrigal ay nasa number 1 naman pagdating sa blocking. Ibig sabihin, mga ka-sports natin dyan, ay talagang mas matindi na ngayon ang Akari at ang kanilang ipapakita mamaya ay talagang hindi rin sila basta-basta magpapadaig sa Ate Chona natin na team. Pero mga ka-sports natin dyan, walang inaatrasan ang Creamline Cool Smashers. Alam natin yan, kahit magsuswag pa dyan ang nasabi nating si Fifi Sharma, check tayo, mga ka-sports natin dyan, na dudurugin sila mamaya ng ating Creamline Cool Smashers at hindi sila Papatawarin ng Creamline team at hindi sa kanila maaawa dahil alam naman natin kung gaano kalakas ngayon ang ating Creamline kahit walang Gia Amazing at wala si Ced Domingo, pero kita natin na undefeated pa rin sila mga ka-sports. Kaya galingan nyo mamaya para hindi kayo durugin ng at kaya tutukan nyo mamaya ang ating pinakamabilisan na update sa games nga ng Akari Chargers versus sa undefeated Creamline Cool Smashers. Magaganap nga yan alas 4 ng hapon. At para syempre hindi kayo mahuli sa lahat ng ating update, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel at mabilisan nga na malalaman nyo kung sino ang tataob sa game na ito. Creamline ba o Akari? Yan muna ang pinakalatest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.